Uh, magandang hapon sa inyo mga kaisarog. At uh, inabutan po tayo ng ulan dito sa Pares Overload ni Idol Diwata. Napakalakas guys ng uh, ulan. Uh, ito nga oh. At nabusog na naman tayo guys sa napakasarap na pagkain dito kay Idol Diwata. Uh, halagang one twenty, sulit talaga. Kaya ito yung binabalik-balikan ko dito sa uh, Pasay, dito sa may Diokno. Dito tayo kumakain guys. Gawa ng sulit yung one twenty, may libreng drink at saka unli rice. Yan, marami na naman kumakain guys dito kay Diwata. Uh, tinatanggal yung bara ng kwan, nagbara yung kanal. Ayan. Kaya pala umapaw yung kwan dito. Ano? Okay na. Naagos na oh. Ayan. May mga bara pala. Yung mga kwan guys. At ito yung mga kumakain guys kay Diwata oh. Napakarami naman. At uh, wala pala guys si Idol Diwata. Umuwi ng Masbate gawa ng uh, naimbitahan siya na guest sa Vendor Party List. Ayan. Kasi isa siya sa lumalaban para sa Vendor Party List, si Diwata. Uh, tingnan nyo naman guys, oh. Ang dami pa rin mga kumakain kahit maulan. Ang dami mga nagpupuntahan. Uh, sa mababang uh, price ng pagkain ay sulit gawa ng only rice, only sauce, at uh, may libreng drinks.
Sayang natin hindi natin nadatnan si Idol Diwata. Umalis pala kaninang umaga. Uh, pumunta ng Masbate. Tapos pagkagaling daw ng Masbate, pupunta na naman ng Mindanao. Uh, ikot-ikot tayo guys. Uh, medyo umapaw siya. Gawa na may bara yung kanal. Okay na, mabilis tumila. <laughs> Tila na yung ulan. Oo. Ayan po si Idol Diwata. Ating susuportahan po natin si Diwata mga guys. Uh, isa rin yan sa ating napipisil na uh, iboboto natin na ilalagay sa balota. Hello. Shout out. <laughs> At uh, ayan naman guys yung ulan. Umulan na naman. Umulan po dito sa uh, Pasay mga kaisarugman. At kahit maulan ay marami pa rin kumakain dito kay uh, Diwata Pares Overload. At uh, shout out sa ating mga kapwa vloggers pala na uh, patuloy na sumusuporta din sa ating YouTube channel at uh, madalang tayo makapag-upload ng video mga guys. Wala nang busy tayo sa work, may mga nilakad tayo. May mga nilalakad tayo guys na mga papers para sa work natin. Kaya ngayon naman tayo guys nakapag-upload ng video at nakapag-vlog.
Ayoko rin ng sabon. Hindi na. Inaapatin ko din yung mga.
At uh, gagawin tayo sa kabila at uh, iikot-ikot ko kayo guys. At uh, ito po yung masarap na mga menu guys ni Diwata.
Chicken, hindi na. Take out, dalawang fried chicken, isang Pares overload.
Ikaw na yung malongganisa ka?
Ha?
Ano, ikaw nagtigil dahil? Ha? Ano, ikaw ginagilid ka?
Fried chicken, dalawang Pares.
Ikaw, bumili ba ako?
Ay, dalawang
Yung chicken.
Ayan guys, nakakatakam yung mga pagkain guys ni Diwata.
Palaya yung talong.
At uh, yan naman guys ang napakasarap na sabaw. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, umuulan-ulan guys. Shout out sa ating mga viewers, sa ating mga kaibigan ng mga O F W na sumusuporta lagi kay Isarog Man. Saang sulok man ng mundo. At sana ay nasa maayos kayong kalagayan mga madam, mga sir. At sa ating mga kapwa vloggers, shout out sa inyo mga madam, mga sir. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, thank you so much for watching. Bye bye.